Hello po mga kalaki, 2 p.m. na po mga kalaki at syempre po, ngayon pong alas 2 ng hapon, hayaan niyo po ako magbigay ng mga tips at mga ideas po ng mga lucky numbers na tatayaan po natin abroad po at Pilipinas. Ito na po ang bansang India. India, 7176. Philippines, 3133. Thailand, 9294. Taiwan, 3370. Malaysia, 2128. Dubai, 6418. Hong Kong, 9315. Singapore, 7316. China, 2065. Texas, 9291. Israel, 1055. Las Vegas, 8372. Alaska, 2063. Saudi, 3538. Japan, 1566. Italy, 9217. Germany, 1200. Korea, 3374. Greece, 1805. Canada, 2269. Mexico, 1939. Australia, 3705. At New Zealand, 6281. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Lumilim lang po ako at nakita nyo naman napakainit.